Isa ang kotseng ito sa mga isusubasta ng Customs Bureau sa susunod na buwan na pagmamay-ari ng mga kontratistang Discaya. Mismong si Sarah Discaya ang nagsabi sa pagdinig ng Senado na ang Rolls-Royce Cullinan model na ito tumataginting na forty-two million pesos ang halaga. Ayon sa Customs, pitong luxury vehicles na mga Discaya mula sa labintatlong sasakyang nasa kustodiya nila ang ipapa-auction ng gobyerno simula November fifteen. Ito raw yung mga sasakyang nabili na walang import entry at wala ring certificate of payment. Sa listahan ng Customs, kasama rin sa subasta ang dalawang Toyota cars, dalawang Mercedes-Benz, isang Bentley at isang Lincoln Navigator na milyong-milyong piso ang presyo. Kasama ang Customs sa mga ahensyang pinulong ng Independent Commission for Infrastructure o I C I para talakayin kung paano maibabalik ang sinasabing ninakaw na pera mula sa flood control projects.
They submitted a voluntary forfeiture. I'm referring to the Discayas, meaning to say that they'll no longer contest yung seven vehicles. No?
Ayon sa Customs, inaapela pa ng mga Discaya kung pwedeng pagmultahin na lang sila sa anim pang ibang sasakyan na una na ring nakitaan ng irregularidad.
Na President Duterte po noong mga panahon po na yon ay.
Nasa ilalim pa raw ng audit ang labimpito pang sasakyan. Tiniyak naman ng B O C na magiging mahigpit sila sa proseso ng auction at naka-livestream din ito.
Who cannot. So employees of the B O C are disqualified from participating. Uh, the importer, broker, consignee, and owner of the smuggled item is also disqualified.
Di ba mamaya, sir, sila Discaya would have kamag-anak who would bid for that. How do we make sure that doesn't happen?
Uh, before you are, uh, allowed to participate, there is a registration process for the bidders, no? So we can check that.
May pangako rin ang Customs sa mga mananalong bidder.
Uh, the, uh, winning bidders naman would have that assurance that, uh, they will not be harassed by the H P G, by the L T O. It will undergo a full registration process.
Samantala, may paglilinaw ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa mga bilyong-bilyong pisong air assets ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na nailipad na sa ibang bansa noong Agosto at Setyembre.
Hindi kasi mabebenta talaga ang isang eroplano hanggang hindi na dere-register doon sa uh, bansa na kung saan siya unang nirehistro. Alin, uh, alinsunod po yan sa International Civil Aviation Organization na isa lang ang nationality kumbaga ng isang eroplano, hindi pwedeng dalawa. Bago niya mai...
Hindi pwedeng dual citizen.
Yes.
Ayon sa ahensya, hindi rin sakay si Co ng mga eroplano niyang dinala sa Singapore at Malaysia. Nilinaw din ng C A A P na walang aircraft na nakarehistro sa pangalan ni dating House Speaker at later Representative Martin Romualdez. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.